Magbara din ako kay suksukan pa nan hose kini na tubo kini gamay.
Ngayon. Oh.
Kay pag-abot dito suksok ng tubo na plastic.
Hmm.
Mo gamay na, mo ana din kay magbara.
Hello mga kabarangay, so nag-hire tayo ng dalawang tao para uh, trace natin kung saan yung may problema sa daanan ng tubig natin dito sa barangay natin.
Ata.
Hmm, kana din ha.
Ayan, so yung tatlong uh, hose.
To.
So doon yung yun, tinuturo natin.
Kana din na sa amoy sa batab dito sa amo kini amoy sa Purok Dos.
Uh, yan yung may uh, connection dito papunta sa baryo natin. Dito na tayo sa Lipata Elementary School mga kabarangay. Ayan, lalakarin lang natin mga one hundred fifty meters. So ayan, so ito yung elementary school ng Lipata. So ayan, may na kasalubong tayong mga bata, estudyante dito sa school na to. Ayan. So dito lang tayo sa gilid dadaan. Ayan. So medyo maulan kasi, so medyo maputik. Ayan, dito na yung source natin. Okay, malapit na. Ayan, titingnan na natin yung tubo.
Hi, morning. Oh, day agas ako kuan dia? Leaking?
Dito kap sa ilang Serena kuno kusog.
Oh.
So mga kabarangay, importante talaga ang tubig sa ating buhay. Hindi tayo mabubuhay kung walang tubig. So importante talaga ang tubig, lalo na dito sa barangay natin. So yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tubig,
Ayo. Way iro. Iro.
walang aso. So pasok na tayo.
Hindi na ito natapos kahapon ay. Ang lakas ng ano kahapon ito.
Amoy ni.
Yan na nakuha namin dyan, oh, sirado.
Ang kini gamay di ay amoy ni naka kuan.
Na ano na lang po ito sa talian maayos.
Ano?
Ako hulboto raw.
Sa sino man dyan niya?
Lakas na ito kahapon.
Hmm.
Nagaling pa na pulihan kay bag-o. Lakas na ito.
Ayaw, grabe ko sugod ayo.
Tapos, hanap ka ng sulilat na ano.
Ah.
Basang basa ng lakap.
Ah, sige ra.
Lakas pa ito. Nahanap ako ng sulilat.
Ayan, tinanggal ni Bro Payo ang guma na nakatali sa hose na yan or tubo na yan para tanggalin. Then ibalik natin kasi uh, sobrang pressure, so lumalabas yung tubig. So ayan. So sar uh, sarap guys. Gusto nyo maligo. So ayan, malakas talaga yung pressure. Kaya chine-check natin yung uh, pre, ano, tubo kasi baka may maka, nakaharang ng mga um, dahon, kahit anong klaseng uh, mga dumi sa loob ng uh, tubo.
Eh, boy eh. Boy ko no. Okay.
So pwede na maligo si Bro Payo. Ayan. So ayan, naliligo na siya.
Fresh talaga ang tubig natin dito kasi galing sa bundok. So, ayan, mali, uh, malinis pa. Ito ay nakasupply sa buong, uh, uh, dito sa sentro ng barangay natin, mga kabarangay. So, um, malaki ang tulong na ito. Uh, project kasi ito ng ano, um, barangay natin, L G U. Siyempre galing dito, siyempre i-check naman natin yung pababa kung baka may nakaharang din kasi makikita natin yung mga batab natin kung uh, may umaagos na ba na tubig. So, ayan. So, kailangan na i-check natin na uh, mga kabarangay galing sa taas hanggang pababa. So, dahan-dahan nating uh, chine-check. So, ilang sandali na lang matatapos na ito pag uh, sara, uh, pagtali para ma-close na yung ano, uh, hindi na makalabas yung mga tubig dahil sa lakas ng pressure.
Mahuhurot ka na ng kanti. Dali.
So, ayan. After nito, uh, alis na tayo.
Kaya
Ayan, tapos na.
Plastic.
So, mga kabarangay,
tara.
Dito tayo sa baba. Uli.
um, dito na lang tayo.
Tara.
Pababa na tayo. Okay, paalis na tayo. Ito. So, ito naman yung dadaanan natin na medyo uh, mahirap kunti na daan. Ayan, dito tayo sa gilid. So, ayan, sinusundan natin yung si Bro Payo. Ayun, nauna na siya. So, hindi pwede natin na, uh, kasi walang daan, so kailangan tayong umakyat kunti dyan sa unahan, yun sa hollow block, kasi uh, walang ibang daan.
Ama si Kuan. Mo ba to asawa tata?
So, ayun, nakatalo na siya. So, ako na naman. Sige, lagay muna natin yung camera natin.
Kailangan ta tayo umakyat.
Ayan, tingin-tingin muna tayo kasi kung safe lang ba. So, ayan. So, lagay ko muna yung camera. So, ayan, medyo tumaba na ako. So, kailangan ko na talaga mag-diet mga kabarangay. Ayan. So, dahan-dahan tayo pagbaba kasi baka may mga um, matutulis na mga uh, gamit dyan sa baba. So, ayan. May tanong ako sa inyo mga kabarangay, anong pipiliin nyo? Kuryente or tubig? Siyempre, yung tubig. Kasi hindi tayo mabubuhay kung walang tubig. Kung walang kuryente, okay lang naman kasi sanay naman tayong walang kuryente sa panahon dati.
Ano man na? Tara.
Ayan. So ayan mga kabarangay, salamat sa mga uh, nakikinig sa atin.
Ah, tanggalon mo yung magkusog agas.
So ayan. So tinanggal ni ano, Bro Payo yung hose kasi chine-check niya o baka may nakaharang sa loob.
Hinay ma-pressure.
So ayan. Medyo mahina kasi yung flow ng tubig natin. Walang pressure. Mahina yung pressure niya. So kailangan natin i-check yung sa unahan.
Wala na diya.
Ito, uh, uh, double check natin. Baka may nakaharang lang dyan sa unahan. So ayan, ayan. So baka Eh, pangalawa pa lang nating ano to, uh, yung may naka-connect.
Daming lamok. Oh.
So doon kasi, kasi nakaharang minsan yung mga uh, mga dumi sa loob. Ayan. So check din natin dyan sa unahan lang. Baka may naka ano din. So kailangan natin tatanggalin yung mga tali.
Ano tubig?
So ayan. So andito muna mga kabarangay, check natin yung bathtub natin. So ayan, may naka ano na. So salamat. May uh, may tubig na tayong supply.
Ano pay?
So ayan, may agos na ng tubig. So kailangan natin linisan. So tanggalin natin. So yung nakaharang sa ano, sa para pang uh, exit ng tubig na may uh, mga dumi.
Kuan.
So ayan, so may snacks pa tayo. So kailangan natin pa-snackin yung naka ano, yung nagtatrabaho sa paglinis sa tubig natin.
Ay. Ha.
Ayan.
Sa diha kay di mo <laughs> rasa mo kaon kay umiinom man.
So ayan. So kailangan natin na malabas yung mga dumi. So kailangan natin linisan. O, ito naman yung supply natin, yung sa kabilang purok. So yan, ito yung pangalawa nating ano, uh, bathtub.
Tara na.
So ayan, may uh, agos na ng tubig, may
Moro ba yung kusog yapon o
Kusog na ni sa karon.
supply na tayo.
amo ba?
So salamat. Salamat sa mga uh, nagtatrabaho, sa kay Bro Payo, kay Kuldani, at saka yung isang uh, kaibigan natin. So ayan, nililinisan mo muna natin kasi kailangan malinis kasi ilang araw na wala tayo yung supply na tubig. So ayan. So salamat din sa kay Tinining at sa kay Timona. So yung naglilinis sa atin, nagwawalis sa loob. Ayan. So andito naman tayo sa pangatlo nating bata.
Dana? Kapa lang kalimpyo he.
Puno mong gud ko.
Ha?
Puno.
Jaw na, hinay pa lamang.
Gawas, wa mong gud.
Hinay pa.
Pangpang pa lang.
Hilimpyuhan pa nila.
Kasi nag-click ka.
Sila yo yo. Agi kuan ipan subay dito sa taas. Ha?
Ayan mga barang, kabarangay, so mahina pa yung uh, agos ng tubig.
Sobra na sila. Muna sila ang gawas nila diri.
So maya-maya nito baka lalakas lang.
May gamay man kunang ang gawas.
So
Amo ba? Ay, ay. Oman diyan, kusog ya? Mas kusog dire.
Diyan mo. Butang mo dyan sa ano.
Ha manang kuan. Awat to.
Guys, sabon ta si Iwaway ta.
Sabon tayo, sabon.
Sabon na may dala-dala ko sabon.
Way, kaya doon naka-virgin, way. Mga way nga, di man tati malato.
Nabus na. Ayaw diyan na. Butang lang sa tubig.
Kaupat na ini na
ayan mga kabarangay, so pwede ka nang tumalon sa pool natin.
sugang
Pero ito, uh, bawal kasi <laughs> talaga tumalon dito. So kailangan ka lang magdala ng kabo para maligo.
dali.
Ayan. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.